Diara guys. Atong tinanom nga kamote guys. Ba, labong na kadyo. Labong na. Ingani ang kalabasan guys. Oh, di ba? Yan, tapos na. Isang ano na lang yan, magbunot ng ano, damo. Pagkalipas ng isang buwan yan, magbubunot na ng damo. Pero may ano na yan, may laman na yan pagdating ng isang buwan. Ito, ano pa to eh. Mga kalahating buwan pa to. Galing pagtanim. Ganda. Ang ganda ng kamote. Kamote natin. Oh, see? Ang ganda ng tubo. Wala tong fertilizer guys. Wala pa tong fertilizer. Hindi ko nilalagyan kasi mataba naman yung lupa. Siguro maglalagay ako dito ng fertilizer pag ano na, may laman na siya, para mas mabilis ang paglaki ng ano, ng laman. Yan, ganitong ano na eh, mga sunod na buwan hindi pa dapat lagyan ng abono kasi hindi pa nagkaroon ng ano, ng laman. Kung lagyan mo ng abono yan, kung complete, eh may dala yung ano, may dalang pangpataba yon, kaya hindi pwede kasi maano yung ano, kamote, mabilis yan sumipsip ng ano, abono. Kaya hindi pwedeng abonuhan kasi hindi yan magkakaroon ng laman kasi tataba yan. Eh, kahit may complete ay hindi makaano yung complete na yun, yung ano niya, yung pang palaman, hindi yun no, bukod yun sa ibang ano, tanim na madaling sumipsip ng pabunga. Kasi ito, pag once na makaramdam siya ng taba ay lalago yung mga takway niya, yung mga ganas nito, lalago yan, ay hindi yan magkakaroon ng laman. Kaya bago mo lagyan ng ano, abono, dapat yung may laman na. Ibali, dalawang beses lang mag-abono ng kamote kung gusto ka mag-abono. Yan. Yung ito, agwat nito ay isang linggo lang agwat nito dito banda. Dito. Yan. Isang linggo agwat niyan. Dito. Yan. Yan, hindi pa yan tapos guys. Yan, ganituhin natin yan, oh. Ganito. Diba? Oh, di. Maganda na yung kamote.
Nasa dalawang sako to guys. Kasi meron pa dun. Yung talbos niyan, dalawang sako yan. Yung sibuyas natin guys, mag-ano na yan, mag-isang buwan na yan. Hindi kasi ako nakabili ng ano, fertilizer kasi walang pambili. Kaya organic lang yan, kaya ganyan yung ano niya, tubo. Pero pagdating ng ano yan, mga 3 buwan, pwede na harvestin yan. Ngayon, magbilang tayo ng ano, 2 buwan, pwede na yan. Yan, sibuyas na yan. Kasi lumalaki na siya eh. Maliliit pa yung dati, tinanim natin eh. Ito naman yung ano, ito naman yung pang ano natin, yung dito ako kumukuha ng ano, mga ganas ng kamote. Kasi luma to, nung ano pa to, nung March ko to tinanim. Kaso hindi siya nagkaroon ng laman. Kasi ano, tagtuyot. Kaya hindi siya nagkakaroon ng laman. Eh ngayon umulan, ay nagkakaroon na siya ng ano, talbos. Inalagaan ko na lang. Psst. Ayan. Yan naman yung ano natin, balanghoy, yung kamuting kahoy. Yan. Yung nasa taas, ano yun, nauna yun pagtanim. Noong May ko pa yan tinanim. Eh ngayon yung ano lang to, yung Hunyo. Ito. Yan. Hindi ko na nilinisan kasi wala naman yan. Hindi na yan makadisturbo sa ano, pagtubo ng ano, pagtubo ng kamuting kahoy kasi mataas na eh. Siguro ito mga 2 buwan pa, pwede na to makain na to. Itong balanghoy na to, ito mga isang buwan na, pwede na kainin yan. Sa December pwede na yan. Yan, tangkad. May lawa guys. Ito yung lawa. Saan ka? Wala man dito. Wala yung lawa dito. Wala yung lawa. Umalis. Namatay. Natamaan. Yan o, durog. Ay, namatay talaga siya.
Ito, sa trabahoin pa to. Ito, masukal na. Mabilis dito siya lago yung kamote kasi mataba dito banda, matubig. Hindi pa tapos yan, dyan hanggang dito. Maghambok, tanggal damo. Ito naman yung ano, yung <laughs> mga anak kong nagtatanim ng munggo. Yan, pwede na i-harvest. Yan, patay na. Yan, munggo yan lahat guys doon. Walang linis-linis pag munggo. Punta natin yung munggo. Ito pang seedling to sa December. Kukunin natin to. Tinaniman ko na lang kasi hindi na maabot sa paglilinis ko. Kaya pagbugwal, kaya tinaniman ko ng munggo kasi yung munggo pagsamantala lang yan, nakatingga yung lupa. Yan, puro munggo yan. Yan, oh. Yan, pwede na i-harvest yan. Tuyo na. Yan oh, ito itim. Ito yung bunga niya. Ganito yung kalabasan ng munggo pag ano, pag yung sobrang taba niya. Ganito. Pero pag hindi mataba, ganito yung itsura. Solid. May mga laman. Ang dami oh. Yan. Yan, daming bunga no. Harvestin na yan guys. Kasi pag mainitan yan, kusang magbubukas yan, malalaglag yung mga buto. Yan. Wala tong ano guys, walang linis-linis to. Walang alaga to. Kaya ganyan. Yan, ang dami ng kawayan oh. Ayan guys, sa kabila naman tayo yung kamote, yung malapit ng anihin. Para may pang ano na, may pang bigay sa may-ari ng lupa. Kasi yung lupa dito guys ay hindi sa akin. Ito na yun dito sa kabila. Ito na yun yung ano, yung ay natin, harvestin. Kaso yung ma-harvest dito guys, ano lang, yung dito lang banda. Yan, yung nakikita yan. Yung nakikita na yan. Yan, yung sa taas hindi na pwede. Yan, yung nakikita na yan. Yan lang yung harvestin. Ito, dito.
Yan. Kasi naghahanap na yung ano, may-ari. <laughs> Gusto na makatikim ng kamote. Ito lang dito yung harvestin. Ito, may mga laman na to dito. Ayan mo. May mga laman na yan. <clears throat> Yan o. Oh. Diba? Ah, malaki na yan sa lalim oh. Diba? Yan mo. Malaki na yan. Yan ang harvestin. Yan o, laman o. Yan o. Harvestin natin yan sa sunod na araw. Ito. Yung dyan hanggang doon sa pababa, harvestin yan. Ito, ito, ito. Yan. Yan, harvestin yan. Yan lahat. Pero yung sa taas, hindi pwede yun. Yung yan, yan yung nakikita na yan. Hindi pwedeng harvestin yan. Kasi iba ang variety niyan. Paras lang sila na ano, na Wonder. Kasi Wonder pangalan nitong ano, kamote na to. Para sila ng ano, ng tawag nun, yung variety. Kaso magkaiba, magkaiba pa rin. Kahit na parehas. Yan ang laman oh. Yan yung ano, kunin natin. Malaki na. Makakain na yung may-ari. You know, malami laman yan. Ito. Yun, dinaga na nga oh. Oh, nadaga na. Kaya ang daga. Ganun talaga ang daga kasi wala silang ano eh. Wala silang kakayanan na magtanim. Kaya ganyan. Ito, ito harvestin din to. Yan oh, laman oh. Yan, maraming laman. Oh, diba? Harvestin natin yan para makakain yung may-ari ng lupa. Ito dito banda, hindi pa to harvestin ito. Ito ang sinasabi ko na hindi pa harvestin kasi iba yung ano to, iba yung variety. Parang kung sa tao pa, Amerikano, Amerikano yan. Pero may mga laman na rin. Yan oh. Pero maliliit pa. Maliliit pa yan yun oh. Mahaba yung ugat. Yan oh, ang daming ugat. Kasi ano siya, pang 4 na buwan. 4 na buwan to bago kuhaan ng laman. Eh ano pa lang to, magtatatlo pa lang to dito. Yung laman ano niya. Tignan mo yung baging niya, lalaki. Oh, wala pang laman. May laman to, maliliit pa yan oh. Yan oh, maliliit pa oh. Alam mo, hindi ma-harvest yan ngayon. Oh. Malalayo yung laman niya, kailangan malambot yung lupa. Eh, diretso lang tanim to, you know, layo-layo. Kaya hayaan na natin yan. Di ba? Ito yung hindi pa pwedeng harvestin. Yan ang puno niya.
Malago masyado. Yan o. Laman. May laman yan kasi maliliit pa. Yan o. Yan laman niya. Maliliit pa pero ang laman niyan guys, mas malaki doon sa isang variety na Wonder. Kaya isang buwan talaga to pero malalaki. Malalaki yung laman niya kumpara doon sa baba. Yun, malalaki. Kaso ano pa siya, dabong pa, dabong sa amin. Yung labong pa. Yun, oh. Ito, may mga laman na to kaso hindi pa yung talagang season niya na kukunin kasi matabang yan. Matabang. Ito, laman niya oh. Diba, lalaki ng laman. Yan, ang lalaki ng laman. Oh, ta. Lalaki. Yan oh. Siguro mga tatlong piraso, 1 kilo na. Yan, tabunan natin para hindi makita ng ano, mabait. Yung diga. Laki yan. Yan oh. Yan oh, malalaman yan. Maliliit pa. Kaya. Eh, yung dun banda, ay kinain ng kambing yan, kaya hindi malago. Yung kambing natin. Natin. Yun, malaki laman. Malaki. Ah, oh, ano. Oh, dikit-dikit pa. Diba? Tatabunan natin yan. Oh, may laman oh. <laughs> Liliit, di ba? May laman siya. Maganda din ang variety na to kasi malalaki. Pang kamutikyo. Kaso matagal siya maglaman. Matagal. Oh, dito. Yeah guys, kung nakaabot ka sa video na to, yung sa pinakadulo, salamat. Don't follow. <laughs> Follow naman. Ito dito, trabahuin pa natin yan. Malaki pa to, malawak pa to dito. Kakaumpisa ko pa lang magtanim. Bye bye. Thank you. Thank you, thank you.